Tumunog yung cellphone ko, kala ko kung ano. Ano nga, naka-warning nga ito, Metro Manila, Tarlac, Pampanga. May hapon yun.
Last day na naman namin eh. Eh, mamaya last day na uli.
Kailan?
Ang bilis nga ng linggo eh.
At dito po kami sa Manalo Bridge. Bukas po ang anniversary ng pagbangka ng barge dito sa tulay na to. Yan, pero inayos na siya.
May video ka ba nun pa? Ay, yung hapon. Ay, mga isang oras o dalawang oras bago yun na.
Uh,
Nagbibideo ka pa dyan. Yung pala, huling ano na natin sa may tulay na yan daan. Wala na, masisira na ng barge.
oo nga na. Eh, buti ka mo, nakatawid tayo.
Yun na nga, pagka-uwi.
Pag uwi natin sa bahay.
Tsaka nabalita.
Oo.
Pero mataas na yung tubig dun, kaya binibidyohan mo yun nun eh.
Oo. Yung pagpunta ko pa lang sa'yo. Kailan daw kayo may meeting eh.
Bukas pa nga, last day.
Lapit lang yun kung ba. Sa bandang Araneta Center lang yun. Sa may dating pinapasukan ng kuya mo. Diyan pa rin tayo dadaan, C five.
Dire-diretso nga lang.
Oo. Malapit dyan. Kaysa magma-Marcos Highway tayo. Pwede pa uwi, Marcos Highway. Pag C five tayo, Camp Aguinaldo, tapos kakanan tayo ng bang tulay yun. Basta papunta ng P. Tuazon. Tapos pagtawid ng P. Tuazon, ay na, Araneta Center na. Tapos pagpa-uwi, taga Aurora Boulevard tayo, tapos Marcos Highway. Pwede rin C five din. C five ulit, tapos kakaliwa tayo dyan sa papasok tayo ng Eastwood, o lalabas ulit tayo rito. Iwasan natin yung highway. Pero matagal pa siguro yun, ano.
Hmm.
Matagal pa yun, may meeting yun ng parang kumbaga,
Baka next month na. Niloloko nila kami, next month na ron. Hindi, mamaya pa malalaman.
next month na agad.
<laughs>
Ang bilis ng puti.
Ano lang yan, one to two months lang yan. Sinasabi na nila yan eh.
Sabagay, kung naka-install na yung mga pupwestuhan nyo ron.
Oo, oh, gano'n naman yung iba eh. Parang baka may napatanggal na account doon. Lilipat kami.
Kaso, kaya magmi-meeting ka para malaman kung sino okay. Hindi kahit okay. Mang, mang, mga, mang, mga manghihingi yan ng transpo allowance.
Ako sino sasama.
Papayag, maraming papayag.
Oo.
Lagyan nila ng allowance. Yun lang naman yun eh.
Siyempre, isa ka naman sa hingi.
Malaman pa, kaya sila boss kakausap bukas.
Ako na lang ako. Ganda naman ang pamamalakad eh.
Wala nang baha sa atin pa.
Pero pa nga eh, lumalim nga na naman eh.
Ano ba naman yan?
Ewan ko ba? Wala na naman kasi, di ba?
Wala nang baha sa ibang lugar eh.
Kaya,
Imbes na umatras yung atin, lalo lumalim.
kanina mga alas, siguro mga eight thirty ng umaga, may nakayatid ako sa junction, yung Meralco, yung bayaran ng Meralco.
Hmm.
Ah, sarado yung Felix Avenue, papunta sa Santa Lucia.
Kitang-kita ala, sinara nga nila.
Doon pa lang sa kanto, sarado na. Pero ngayon, okay na, okay na.
Kung kung may naghahatid man, ang ginagawa na ni Nieto, may truck ah. Sasakay yung mga...
Oh, yung truck ng ano, mga basura, truck malalaki.
O inaano ni Nieto, kasi nga marami na stranded nun. Pero yung mga nasa gilid nun, baha pa rin eh.
Kaya nga.
Kawawa. Nag-state of calamity na nga Cainta eh.
Ah, yun pa rin nga sa Facebook.
Oo, nag-declare na si Nieto kanina. State of calamity.
Kasi ilang araw nung lubog yung ano eh.
Oo.
Vista Verde, Village East, Park Place. Yun nga, yung tubig, yung tubig baha na napapagsak mga kanila, yun yung galing Antipolo. Galing Tokyo. Puro subdivision na rin doon. Siyempre, bulusok ng tubig doon. Wala nang mga puno na maharang.
Wala na masyado nakapark sa gilid oh. Konti na lang.
Ikutin ko isang araw. Ang dami. Kanina nung pagdating ko sa'yo, di ba walang ulan?
Mm.
Sa may C, sa may C five lang, ambon lang, di ba?
Mm.
Eh, pag uwi ko, lumakas ang ulan sa may tulay. I P I, pakaliwa ko ng Ortigas, ang lakas.
Mm.
Pagdating ko sa Rosario, sarado yung Jollibee, oh.
<laughs>
Dito ako bumili sa De Castro.
Ah.
Hindi ako na drive-thru.
Ano binili mo?
Ang lakas, dire-diretso lang. Kaya yung nga, chicken with spaghetti tsaka dalawang burger. Sarap talaga burger sa Jollibee kaysa sa McDo, ano.
Okay lang.
Gusto ko yung sa Jollibee. Ate kami ni Mama eh.
Wala na lulutuin si mama mamayang hapon.
Hindi, may noodles pa akong binili. Hindi, hindi ako na nga binili ko. Bili nga tayo itlog ngayon. Baka dito sa, paalala mo nga, bibili ako sa bakery. Oo, may pasok na bukas yan, ano. Ayun, dami oh.
Hindi. Dami na naman. Eh, gamot. Ay, may mga tinda na dito. Wala kahapon, walang tinda dyan eh. Pati dito.
Punta ako Antipolo ngayon, papaano ko to. Hindi gumagana yung speedometer eh, oh.
Bakit? Ano?
Ayan, oh. Hindi, baka yung kable lang yan. Papapalitan ko na lang ng kable. Tapos pagagrasahan ko na pati.
Magkano yun?
Mura lang yung kable lang. Tapos paano ko na rin yung hazard nito, tsaka yung radyo na wala. Hindi na yung kable lang. Wala yun, oh. Hindi gumagana. Wala, nagtaka ko, hindi umiikot. Hindi rin pumapalo ito. Baka may pasok na bukas eh. Tama, tama, habang walang pasok. Baka punta ko na natin Antipolo. Pupunta na ako ngayon, pag-uwi natin, mamaya na lang kakain.
Lo, ba't mo sinasabi sa video? Baka mahuli tayo.
Ha?
Ba't mo sinasabi sa video? Baka mahuli tayo.
Na, ano?
Na di gumagana yan. Bawal ata yun eh.
Hindi ah. Bawal. Dami nga sasakyan dyan, kahit mga jeep, hindi gumagana yun.
<laughs>
Bawal yun. Kaya nga ipapagawa eh. Gusto ba natin gusto ko bang ma...
Ito, lakas ng ulan hanggang pag-uwi ko, dire-diretso. Tapos tumila ng konti. Bumalik na mama mo, sabi sa akin, tawag na lang sa ng basa doon. Balik niya. Maya maya, bumuhusan naman, ang lakas oh. Eh, tutulog na kami. Pagtingin ko sa ilalim ng upuan, may basa na na.
Ba't di nyo na inaalisan ng basahan yun eh, yung gilid.
Wala inaantok ko. Ngayon, inaantok na ako ngayon. Siguro mga alas singko o five thirty. Sabi ng kuya ko, out na raw siya. Ewan ko saan out yun. Sa trabaho ba out yun?
Oo.
Pag ihi niya, pagbaba niya, pa, alam na naman ng tubig. Ano, wala magagawa ko.
Tatawid. Oh, parang tanga yung kotse, dumiretso.
Ayun, nabili ko pala dalawang pork chop na uh, beef steak.
Ano?
Saka apat na gulay. Saka, yun, ulam ng aso. Wala na. Walang mabili.
Pwede na yun. Pwede na yan.
Ha?
Pwede na yun.
Ako, hindi kakain. Mamaya na ako kakain. Pupunta muna ako ng gulay. Diretso na ako. Iuwi ko lang itong cellphone. Charge ko na yung cellphone ko. Nalolobo. May bagong ito bukas eh. Hindi ko na maasikaso ko. Sabado ko na maasikaso ito. May schedule ako. Sa S M East po kami.
Pwede ba tayo rito?
Oh, S M East Ortigas. Shout out! Dati po yung M L Grotesco.
Anong pinalitan?
Ngayon, binili na siya ng S M. S M East na siya.
Magkano kaya bili dyan?
Wow, malaki yan. Tapos yung kabila naman ay ang N U, National University. Yan. Ano yung bagong eskwela ng N U. Dahil walang pasok. Wala, estudyante.
Ngayon ng madaling araw, may tubig ko rito. Dito ako bumabaybay eh, sa gitna. Kabilang gilid. Dito may tubig. Ayun, nakamupa na naman.
Lo.
Ayun, kita-kita niyo sa Antipolo. Ang dilim. Umuulan na ron, sigurado. <laughs> Ito yung creek.
Ay, bumababa na.
Babaw na. Mababaw na, konti na lang.
Bilis tumaas niya na yun, oh. Buti pa yung sa...
Ito na Laguna Lake eh.
Buti pa yung sapa sa atin. Umapaw ba yun ng Ondoy?
Alin?
Yung sapa natin?
Umapaw yun ah. Pati yung tulay. Lubog yun. Andun nga yung tricycle ko, tinaas ko eh. Yung una natin tricycle.
Oo.
Saka ko itinali. Ay, Tito Marlon nun, hindi tinali. Tinangay tuloy ng agos. Pero tinali ko rin, ako na rin nagtali. Wala, hindi akalain na magkakaganon. Ang klase ng Ondoy yun, daming ulan din noon. Ito naman po ang Robinson Cainta. Intra, kung tawagin. Yung stoplight na to ay ang Cainta Junction.
Saan yung baha?
Pag dumiretso ka, Antipolo. Kumaliwa ka, papuntang Marikina. Sakto yung may baha dyan sa Felix Avenue na yan.
Ang dami nakaabang dun sa kabila, tingnan mo.
Oo. Ngayon, kakanan po kami kasi taytay kami.
Ayun, ang dami pasahero dun, oh.
Baka po pati ayun sa kabilang side.
Wala nga kasing mga dumadaan. Kasi nga,
Ito kami, pataytay po kami. Ayan o, ang Pure Gold.
Walang mare. Walang traffic kasi walang pasok. Walang hagupit ng habagat. Pero swerte pa rin. Oo. Oh, oh. Alauna na, ano.
Alas dose pa lang.
Alas dos pa lang.
Kaka alas dose pa lang oh. Aga nga nang uwi namin eh.
Buti nga nung pag... Pag-alis natin kanina, di ba nakapagmotor pa tayo, bumabaw ang tubig sa harap.
Oh.
Pag uwi ko, ang bilis lumalim. Tapos ngayon, malalim na naman. Kung mababaw lang, di motor gagamitin ko.
Saan mo kayo bababa?
Lorenzo, Busani.
Ba yan?
At iuwi ko nga lang yung cellphone ko, aalis din agad ako para mapagawa kong ganito. Mahirap pag hindi gumagana yung speedometer eh. Hindi mo matatan, hindi mo matatansya yung kung uh, ilang takbo na. Wala eh. Kaya pala nung mga nakaraan, napansin ko, parang malamya na siya. Siguro naputol na yung kable. Ano kaya, work na to ba ako yung mamaya o apat na yun eh.
Wala, naka-work at home pa raw siya.
Oh? Swerte yan.
Oh, oh, grabe agos. Binibidyohan sila oh.
Nagbibideo rin sa kanya. Ano ba tawag sa camera na yun? Yung maliit na tawag doon?
GoPro.
GoPro na. GoPro!
Ang ipapa-order ko para sa'yo, Mylene, pag sumahod ako sa mga service ko, yung cellphone holder, yung dinidikit lang dito, may nakita akong ganun eh. Yung kay John Pax, nakita mo yung kay John Pax?
Hindi.
Tingnan mo nga yun. Hanapin mo nga sa Shopee.
Ayoko. No.
Dinidikit lang sa salamin. Tapos, cellphone holder siya.
How can we go friend from me, friend?
Sa windshield. Tingnan mo kung magkano, papa, ano, pa-order ako sa'yo. Para kahit hindi mo nahawakan yung cellphone, dito lang oh. Tapos bibili na lang ako sa palengke ng isa pang ganito. Tutornilyo ko rito para nakaharap naman sa akin. Isang nakaharap doon, isang nakaharap doon. O kaya, meron pa isa ako nakita eh. Iniipit lang dito, may lino. Hindi pa tornilyo ah, paipit. Paipit lang dito. Sa dashboard. Cellphone holder. Kahit hindi matagtag, hindi siya kumikita.
Wala. That's so one and only. How can we so sweet. Somebody else. Baka pa rin sa Rizal Avenue.
Ako ko lang kung meron pa rin sa tirahan namin.
Ba't, ba't di mo alam?
Pag ayun na, pag alis ko, bumababaw-babaw na.
Sa Floodway kaya meron? Ay, dyan oh.
Wala, wala. Diyan, wala na, wala na.
Hindi bumaha yung ginagawang daan doon?
Hindi na. Wala sa Methodist. Dapat gumagana ito. Hindi gumagana po ito. Meron pa.
Baha pa rin.
Siyempre,
Baha. Ito yung gutter dip. Eh, chocolate. Bukas na yung Mister Donut.
habang bumibili dyan eh.
Ah, <laughs> lakas ng agos eh. No. Hey.
Oh, baha pa rin dito.
Baka pare, video mo nga, eh, close up mo. Dali, close up mo.
Hi!
Close up mo, eh, close up mo.
<laughs> Eh, tama na. Hindi mo, pa, hindi naman wala baha dito.
Yan taon daw to.
Hindi na si Kalili, oh.
Yan, Oli.
Nasa Teoli. Puro putik eh, oh.
Ano ba?
Oh, baha rin pala dito.
Joey.
Akala ko ang baha lang dun sa Bukana tsaka sa ano, sa atin.
Ito. Ito nga.
You touch me.